Wa ba ni katilaw og nido?
Wala, wala ya.
Unsa may gatas ra day niya ni?
Bird tree.
Ha, Birch Tree ra jud ay. Karon pa jud ay siya makatilaw og.
Nido.
Wow, karon pa di siya makasalamat jud ta sa imuha, ma'am, no, nga ah, sukad-sukad ah, karon pa di ay makatilaw si Bibi og nido. Naa na ta dire sa pamilya nga atong napabalayan, pangwalong pabalay ng Team Kalingap Zamboanga del Sur daraw. Daghang salamat kay Ma'am Jenibel Manyabing. Ma'am, daghang kay salamat, ma'am. Ah, nana ang imuhang gipapalit. Ah, nagpalit tag dako nga gatas na nido. Dara nido. Dayon naabot ay biskwit og ah, nagpalit po tag vitamins para sa bata, ah, Celine og Rowie. Dayon nang palit po ta og duha ka bugas. Ma'am, daghang kay salamat sa imong gihatag. Ah, gihatod na pud namo nino. Og ah, kumustahan pud nato kay dugay na pud nato sila nga wala makumusta og unsay sitwasyon sa bagong balay nila og uh, unsay kasa sitwasyon sa mga bata. So dara, hatod na nato ni. Ay, dara. Ay, dara na ang bata na. Dara.
Kuan ang bata. Awa mo diya kay ah, di mo makita.
Hello, baby. Ah, nana kay bat, nana kay kuan. Nana kay gatas. So, pila gali pila na gali edad niya ni?
Tuig na.
No, tuig na siya, no. Ah, makita nimo sa iyahang iyahang size, medyo dili ah, accurate sa iyahang edad kay gamay siya. Ah, naa jud siya pagka malnourished gamay. So, daghang kay salamat sa imuha, ma'am, sa imuhang ihatag og dara day si Bibi, ma'am, oh. Mm. Na one year, one year na day siya. Kanus-a siya nagtuig?
Atong Jan August June thirty, twenty-three.
Ah, June, ah, ah, baguhay ra, baguhay ra.
thirty, thirty, June thirty.
So, kumusta naman ang inyong bagong balay karon? Og ah, kumusta naman ang inyong panimuyo karon?
Okay ra. Sal- salamat sa nag-sponsor si Ma'am Genevieve, Ma'am G, Ma'am
Hmm. Ah, ang naghatag din nato, no, si Ma'am Jenibel Manyabing.
Ma'am Genevieve Manyabing, sa daghan kay salamat, ma'am, sa imong paghatag aning gatas ug kaning vitamins sa akong anak.
So, dara no, dara tay ga abrihe ang biskwit, tagay siya, tagay daw siya og biskwit. Mug mukaon ba siya og biskwit. Og dako na gipapalit niya nga gatas, no, para ah, dugay-dugay na jud siya mahurot kay makatilaw pod siya og nido.
Di ma'am Lia.
Wa ba ni katilaw og nido?
Wala, wala ya.
Unsa may gatas ra day niya ni?
Bird tree.
Ha, Birch Tree ra jud ay. Karon pa jud ay siya makatilaw og.
Nido.
Wow, karon pa di siya makasalamat jud ta sa imuha, ma'am, no, nga ah, sukad-sukad ah, karon pa di ay makatilaw si Bibi og nido. Ah, maraming maraming salamat talaga sa iyo, ma'am, no. Ah, ayan, na may biskwit po.
Yan, bigyan mo ng biscuit si baby. Sabi po ni Gerlin na first time po daw niya na makatikim ng Nido. Kasi ang iniinom po ay Birch Tree. Oh, yun. Tsaka dati, naubos na rin yung vitamins niya.
Oo.
Wow. Wait, tingin daw, be. Oh, lami siya. Wow. Oh, nagustuhan yung biscuit, ma'am, no? At uh, uh, makain-kain niya at uh, ma-snack na rin to niya. Maraming salamat talaga sa inyo, ma'am, sa walang sawang pagsuporta po dito. Uh, lalong-lalo na po sa bata, no, na medyo may pagka-malnourished talaga. At uh, may vitamins ka rin, no? Sana pagbalik namin, uh, lumaki ka ng konti, no? Ang mga bigas na na ako na, napay nahabilin la na.
Napa.
Napa? So mao nay
Napay isa ka sako.
oh, napa mo'y nalungag-lungag.
Napa tada.
Hmm. Amo na inyong abuhan diare. Ah, gilamian jud siya, no? Lami ba?
<laughs>
Wow, daghan jud kay salamat, no, sa gahatag at uh, malaking tulong na po ito sa kanila, ma'am. At uh, lubos uh, walang hanggang pasalamat po sa inyo pagsuporta po dito at uh, lalong-lalo na po sa nag-sponsor ng pangwalong pabahay ng Team Kalingap ng Zamboanga del Sur kay Ma'am Nance Chen sa walang sawang pagsuporta. Ma'am Nance Chen, uh, binalikan po namin ngayon si Gerlin Amores kasi uh, may nagbigay din po para sa bata. At uh, ito na po at uh, pinasyalan at binalikan po natin yung pangwalong napabahayan natin po dito sa Mindanao. Maraming salamat po sa inyo sa walang sawang pagsuporta, sa tulong na ibinigay nyo. Maraming salamat po, Ma'am Manya, Ma'am Jenny Manyabing. Salamat po at uh, God bless po sa inyo at lalong-lalo na po kay Ate Nance Chin sa walang sawang pagsuporta dito sa Mindanao. Salamat po.